Wala na. Nasa loob na.
Baka nasa loob. Ayun, nasa loob na.
Ito lang oh.
Oo, dyan lang.
Kariko!
Doon, punta mo sa loob.
Kariko! Kariko! Ang luto nyo lang po to para sa ano makatulong sa ano. Sa, sa susunod pag ano, mag-abot uli ako.
Salamat.
Kahit ang kunting tulong lang na ano. Importante na yung makain kayo.
Salamat, Karol.
Nagsaing na ba kayo?
Ah.
Nagsaing na kayo? Isaing nyo na po yan para makakain kayo.
Ayun, sige.
Baka hindi pa kayo kumakain eh.
Saing ka na.
Ik-
Kunting tulong para kay Kariko. At least may makain sila ngayong maghapon.
ikutin lang natin sa inyo. Pakita natin yung place nila.
Nahirap na ako makabangon.
Hindi ka na ba nakakatayo, Kariko?
Hindi na.
Bakit?
Kung babangon, pilitin kong bumangon. Ang sakit nito.
Alin?
Ito.
Wala kang sugat dyan? Masakit lang?
Pinadadagalan kasi kaya kaunti.
Po, si Kariko po, baka gusto niyo po na magbigay ng konting tulong para makapagpagamot oh.
Ano?
May karamdaman po siya, tapos tingnan niyo naman po yung kalagayan nila rito ng tatay.
Kaya pagka ako'y namatay, itawag nyo na lang ako kay Belen.
Huh. Grabe naman, Kariko, ani patay agad.
Salita ng ganyan.
Ikaw naman. Eh,
Eh, malay mo.
Umalay mo.
Baka pagtalikod mo eh. Kagaya ng tatay ko. Sabi ko eh, o tay, kumain ka na dyan na. Ah, sinandukan ko pa yun. Pati ulam. Kumain ka na dyan na. Ah, mag-aararo pa ako. Taniman ng mais.
Kaya nyo, Kariko, pagka pasyal ko ulit dito, abutan ko po ulit kayo ng ano. Kahit sa ganyan-ganyan lang, makatulong, at least makatulong tayo.
Sige.
saing nyo na yan.
So, kahit saing nyo na po yan para may maka makain na kayo tanghalian.
Yung lugar nila.
Ano ito pag-uwi ko eh.
Daming abobo.
Wala na. Natigok na pala.
Sige po, Kariko.
Hindi naman. Ikaw naman, Kariko. Tara na, Kariko.
Oh, sige, salamat.
Oh.